Ang 16 anyos na si Rain, aka Bombilya Man, ng Banga, South Cotabato, kaya raw pailawin ang bombilya gamit lang ang kanyang kamay?
Ito yung saksakan niya. So, yan.
Ngayon ko lang to na ano, ngayon ko lang na na-discover na kapag hinawakan ko yung isang wire is iilaw yung ilaw. So kung gusto nyo pa ng sample, gusto nyo pang makita, ito at ipapakita ko sa inyo ng dahan-dahanin ko. At nang sa ganon ay, syempre, ako lang naman nantong sa sarili ko na hindi makapaniwala na napapailaw ko rin pala daw. <laughs> Kaya pinapakita ko sa inyo ng malinaw ah. Ayan oh. Oh. Oh, kitang-kita nyo, umilaw oh. Kapag bibitawan ko naman to is kusa naman siyang namamatay. Nung time po kasi noon is nagulat po talaga ako na yung ginagawa ko po noon, naglilinis po ako that time. Tapos bigla ko pong nahawakan ng wire. At bigla po, nagulat po ako na biglang umilaw yung ilaw. So, nagulat ako, akala ko nasagi ko lang sa saksakan. Pero nung inulit kong hinawakan is umilaw po talaga.
Subok din namin sa mga kapitbahay ni Bombilya Man kung mapapailaw din nila ang ilaw kahit hindi nakasaksak. At laking gulat nila na kanila itong napailaw. Nangangahulugan bang walang misteryo sa pangyayaring ito?
Laking gulat ko nang hinawakan ko yung wire tapos nag-light. So kita nyo naman kung anong result, di ba? So grabe talaga yung anong meron na anong kababalaghan dito.
Dahil dito, sumangguni kami sa isang electrical engineer.
Ang bombilya, ano siya nga klase? LED siya. Yung mga electronic kasi natin na gamit, sir, it requires only mababang supply or mga sources of electricity. Katulad nito, may baterya pala sa loob. Talagang mapapailaw niya yung mga maliliit na mga LED bulbs. Kasi yung mga maliliit na yung LED bulbs, konti lang naman yung electricity requirement.
Posible po bang sa mga kamay ko nagmumula yung kuryente?
Ipon yung halimbawa yung negatively charged particle sa katawan mo and then nahawak mo doon sa negatively charged na bagay, halimbawa ng bombilya. In that case, nagkaroon ng daloy ng elektrisidad between sa katawan mo and then doon sa bombilya. Possible na yun yung nagiging reason na napapailaw yung bombilya.
At gano'n nga yung nangyari, and then nagpapasalamat pa rin po ako sa mga kahit papano nabigyan po ng liwanag yung kaisipan ko at nagkaroon ng kasagutan yung katanungan na gusto ko pong malaman. At nagpapasalamat po ako sa team nila Ma'am Jessica Soho, and then sa inyo rin po, maraming maraming salamat. <laughs>